Very Hong Kong to, kaya kuha naman kami dito. Kung di mo ito na-picture, hindi ka nakarating ng Hong Kong.
Nasaan yung kalbo? Lumabas ka dyan! Dito ka. Ah, di puta. Ako naman. Ano na, ako na lang lagi.
Yun nga, ikaw magandang cellphone eh. Eh, bakit naka... Sa video mo, ano, para may movable. Yung talaga nito isang to. Loko-loko to eh. Teka lang. Ginawa mo namang video to eh.
Sa gilid yung video, may habang naka-video, pindutin mo to. Yan yung picture.
Ayan. Oh, sige. Putang ina na. Ayan, isa pa. Huwag kang tumigil. Eh, nawawala agad eh. Balik mo, ibalik mo sa dati. Yan. Wag mo munang bawiin nga. Di pa nga nakapindot eh. Yan, okay. Next. Iyan. Okay. Aha, di natapos din. Da.
Tangina, sinamantala ang buwang. Nilalamig na loko. <laughs> Nilalamig na, oh.
Abay, hindi. Tinitipid ko ang lakad.
<laughs> Tinitipid na.
Ano yan?
Pagkakataon, papahingay na ako ng konti.
Saan naman yung <laughs> Saan na yung ano natin?
WD.
Ayan sa loob, meron palang ano sa loob.
Nasaan yun?
Oh. Glorieta. Ano ba yan?
Pilipina. Mga ate. Mga ate sila.
Ganda naman talaga. Nila.
Nasaan yung
Ito to pa sa
Baka may mga bayad yan, Brad.
Auditoria. Hindi, no yan eh.
Art festival yan.
Pumasok ka dyan. Ano yan? Automatic. Dito daw pumasok. Kaya binuksan eh.
Buffet pala to. Rodolph. Si Rodolph ano to? Ano to? Si Rodolph ano?
Rodolph Nerve over the years?
Ano yan, Prinsipe? Prin? Ano ba?
Ito pala yun eh.
Ballet?
No, pinapay. Parang ano siya, yung
Ayun pala, oh.
parang siyang HK Art.
Hong Kong Arts and Festival. Okay.
Yung old town nila, no?
Ayan yung mga old town nila. Yan yung sistema nung araw dito sa kanila.
Yung Hong Kong yung araw na.
Oo.
Bago maging progressive. Ibig sabihin yung mga sidewalk na, gano'n na talaga.
Oh, yung mga sidewalk na.
Na-preserve lang nila yun, no?
Oo.
Okay, hindi mawawala ito. Permanente talaga yan.
Magkano kaya nila binayad sa mga nakapit?
Ala-ala.
Yung may mga hawak ng picture niya. Siyempre, kinulik nila yan.
Oh, laki.
Black and white.
Ay, ito mga kababoy ng lalaki.
Ayan, di ba? Baboy. Ito rin, oh. Baboy din yan eh.
Tika lang. Bakit ko nadamay dyan?
Si Calvin Cheng.
Meron pa dito.